Arestado ang 10 drug suspect sa magkakahiwalay na operasyon. Nasa kote sa kanilang hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng halos 4 na milyong piso. May detalye si Bien Manalo.
Mahigit 3.4 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa intelligence-driven interagency operation ng PDEA BARMM Riot at PDEA BARMM K9 Unit sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Naaresto sa operasyon ang mag-asawang sina alias Baby, 37 anyos, at si alias Damin, 25 anyos, na pawang mga high-value target. Nakumpiska rin sa mga sospek ang buy-bust money, cellphone, baril, mga bala, minivan at mga drug paraphernalia. Hindi na nakapalag pa ang apat na drug suspect na ito sa ikinasang drug buy-bust operation ng PDEA Region 8 Southern Leyte Provincial Office sa Maasin City, Southern Leyte. Nasa kote sa mga suspect ang 204,000 pesos na halaga ng umano'y shabu, buy-bust money at mga gamit sa droga. Tiklo ang apat na drug personality sa anti-illegal drug operation ng PDEA Central Luzon sa Magalang, Pampanga. Narecover sa mga drug suspect ang humigit kumulang 15 gramo ng hinihinalang shabu na may estimated value na 102,000 pesos, boodle money at mga drug paraphernalia. Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga nadakip na suspect. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.